Isang mapagpalayang buwan ng wika sa ating lahat. Ang Aklatang Unibersidad ng Los Baños ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa na may temang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Wikang Filipino bilang instrumentong nagpapalaya. Halina at bisitahin ang aming exhibit sa main library lobby at sama-sama nating ipagdiwang at palakasin ang ating kamalayan sa wikang Filipino para sa pagtataguyod ng yaman at kultura ng ating bansa. Pahalagahan at panatilihing buhay ang pagmamahal at pagkilala sa ating wika. Mabuhay ang wikang Filipino at mga katutubong wika sa Pilipinas!
Ayon sa tauhan na si Simon sa Kabanata pito ng El Filibusterismo, ang wika ay may kakayahang makapang-alipin o makapagpalaya sa isang bayan. Kung gayon, sumasalamin ang wika sa mga mithiin, pag-iisip at maging sa mga pangangailangan ng isang lahi. Kaya, masasabi natin na totoong-totoo ito hanggang sa kasalukuyang panahon na humaharap pa rin tayo sa mga hamon ng globalisasyon, internationalisasyon, krisis sa edukasyon at iba't ibang forma ng opresyon. Balikan natin ang mga kaganapan nitong mga nagdaang taon, kaugnay ng usapin sa mga demokratikong karapatan na patuloy na niyuyurakan ng Estado at ng iba't ibang aparato ng mga naghaharing uri. Ang tangkang pagpupull out sa mga di umano'y subbersibong babasahin sa mga aklatan. Natatandaan ba natin ang pagkaantala ng mga publikasyon na nired tag ng pamahalaan o ng Estado? Ang pagkawala, pagdakip at pagsasampa ng mga gawa-gawang kaso ng mga lider-estudyante, unionista at iba pang mga nasa kilusang masa, at ang imposisyon ng sistemang pang-edukasyon na may katig sa neoliberal at kapitalistang mga bansa. Sa kabila ng lahat ng ito, napapanahon ang tema ng Buwan ng Wika ngayong taon na nagmula sa Komisyon sa Wikang Filipino.
Ang tema ngayong taon ay Filipino, Wikang Mapagpalaya. Kaakibat ng temang ito ang hindi mapasusubali ang katotohanan na ang pambansang wika, katuwang ang mga wika sa Pilipinas ay nagsisilbing sandata at kalasag natin upang mapanatili ang kalayaang akademiko sa anyo ng malayang pagpapalitan ng diskurso, pagpapahayag ng damdamin, pagbibigay ng kritisismo at paglalatag ng mga alternatibo. Dagdag pa, itinataguyod ng wikang Filipino at ng mga wika sa Pilipinas ang makapilipinong ideolohiya, pagtanaw at pagsipat sa kondisyon ng sambayanan. Higit sa lahat, naigigiit at nailalapit sa mas malawak na masa sa pambansang minorya ang progresibo at sulong na kamalayan upang ang bawat hanay sa mga katutubo, kanayunan, lakas paggawa at sektor na edukasyon ay patuloy na manindigan sa inklusibo, makabayan at mapagkalingang lipunan. Ngunit, paano nga ba natin mapalalawig at mapalalakas ang wikang Filipino at mga wika sa Pilipinas upang mapalaya ang bawat isa sa tanikala ng pang-aabuso, pagsasamantala, kamangmangan at kasinungalingan? Una, gamitin. Pinakamainam pa rin ang pagsasapraktika at pakikipag-ugnayan. Nagagawa ng wika na pagbuklurin ang bawat mamamayan. Ikalawa, tangkilikin. Lagit laging may naiiba at autentikong karanasan sa pagbabasa ng panitikan at pakikilubog sa kultura. May natatanging halagahan ng lahi na naipauunawa at naibabahagi sa susunod na henerasyon. At ikatlo, magpakilos at magpalaya. Maliban sa pagkaalam at paggamit sa wikang Filipino at mga wika sa Pilipinas, higit pa sa pagtangkilik at pagpapalaganap, ang pinakasukdulang pagsusulong sa lakas ng Filipino at mga wika natin sa bansa ay pagpapakilos, pagpapanibagong hubog at pagpapalaya sa pamamagitan ng palagiang pakikisangkot sa mga gawaing sibiko, intelektual na talakayan, pakikiisa sa mga panawagan at pagbabantay sa mga demokratikong karapatan.
Sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika, sikapin natin na lampasan ang mga tradisyonal na mga gawain at programa, igpawan ang mga nakasanayan, at magtangka na lumabas sa Unibersidad ng Bayan, tanawin ang mas malawak na masa at maglingkod gamit ang wikang Filipino, mga wika sa Pilipinas at ang kaakibat nitong panitikan. Muli, makabuluhan at mapagpalayang buwan ng wika sa ating lahat. Mabuhay ang wika at panitikan na nagpapalaya sa bayan.
Isang mapagpalayang araw sa lahat ng mga kawani at mag-aaral ng U P L B. Unang-una ay nagpapasalamat ako sa imbitasyon ng U P L B Main Library upang mapabilang sa pagbubukas ng inyong exhibit. Isang karangalan ito lalo na at kinakatawan natin ang Departamento ng Filipino ng U P Rural High School at ang All U P Academic Employees Union Los Baños. Hayaan po ninyong basahin ko ang isang bahagi ng pahayag ng Departamento ng Filipino ng aming paaralan para sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika twenty twenty-four na may temang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Ang wikang Filipino ay nagsisilbing tulay upang mapagbuklod ang mga sektor sa loob at labas ng unibersidad. Subalit higit pa rito, pinagtatagpo rin nito ang mga kasapi ng mga lokal na komunidad at pamayanan tungo sa malayang pagkapalitan ng diskurso at makabuluhang talastasan. Ginagampanan ng wikang Filipino ang pagiging malayang daluyan ng komunikasyon upang magbukas ng kamalayan at magpalaya mula sa iba't ibang forma ng panunupil at pagsasamantala. Napapanahon ang pagdidiskurso hinggil sa gampanin ng wikang Filipino at mga wika sa Pilipinas sa pagpapanatili ng mga paaralan at pamantasan bilang malalayang espasyo ng pagkukuro at kritikal na pag-isip. Matatandaan na, na noong twenty twenty-one, pinag-utos ng Komisyon sa Lalong Mataas sa Edukasyon o C H E D ang pag-aalis sa mga material na di umano'y naglalaman ng mga ideolohiyang ipinalalaganap ng Communist Terrorist Group. Sa sumunod na taon, limang aklat naman mula mismo sa Komisyon ng Wikang Filipino o K W F ang ipinatigil ang distribusyon dahil sa akusasyong ang mga ito ay subversibo at anti-gobyerno. Tatlo sa mga aklat ay naisulat ng mga guro mula sa Unibersidad ng Pilipinas at pawang mga kilala sa larang ng malikhaing pagsulat. Samantala, sa pinakahuling ulat ng Pambansang Unyon ng mga Mamamahayag ng Pilipinas o N U J P, halos dalawang daan naman ang naitalang kaso ng red tagging sa hanay ng mga journalist. Mula sa mapanghapong, mga pa-, mapanghamong kaganapang ito, nailalantad ang kapangyarihan ng wika na magsiwalat ng mga panlipunang realidad at kondisyon ng bayan.
Nawa ang buwan na ito ay magsilbing tagapagpaalala sa atin sa halaga ng paggamit ng ating pambansang wika at mga wika sa Pilipinas, hindi lamang sa loob ng akademya kundi sa labas din nito. Gayon din naman, palang- pangalagaan natin ang diwang mapagpalaya sapagkat ang wika ay mananatili lamang buhay kung malaya ang mga dilang gumagamit nito. Maraming salamat at isang mapagpalayang buwan ng wika twenty twenty.